Hello guys, how are you all today? Today ay Huwebes Santo. At gagawa tayo ng chicken soup, cabbage soup, chicken cabbage soup. So mag ano muna tayo ng luya. Magbalat. Ano, alas 5 na ng hapon ngayon dito guys at ako ay tapos ng kumain.
The President also said
So ito ay pagkain na lang ni Richard.
the Philippines was in constant communication with allies, partners, and friends in the international community.
So ito ay pagkain na lang niya para maaga akong kumain kasi para maka ano pa, maggalaw-galaw pa
Dito po ako ano eh, no? Kasi yung respond ni Pangulong Marcos mukhang dahil sa constant communication niya with our allies and partners.
at may time pa na mag ano, may time pa na
Kasi kailan ba tayo binomba?
maggalaw-galaw ako at ano ba?
Ilang araw na, di ba? Tapos ngayon lang tayo nagpahayag.
Yung pagkain ko ba?
Sana, kung ito, binombe tayo ngayon, tapos nagpahayag si Pangulong Marcos, pwedeng itong sinasabi ni Pangulong Marcos, pwede pa natin i-take na ito ay
Matunaw. May time pang matunaw yung pagkain ko guys. So, hugasan natin ito mamaya. Pagkatapos ko magbalat-balat at mag-uusap-usap muna lang tayo kasi para may pang-upload na naman ako. At binilhan pala ako ni Ricardo ng ano guys, yung nagpabili ako kasi sabi ng kaibigan ko magpabili ka kasi mahilig ka mag-video-video.
Because you can be 3 or 4 different types of golf courses within an hour drive. So there's a lot of opportunity to play different types of golf.
So nagpabili ako ng at hindi ko pa siya na ano siya, 360 auto
dahil sa galit, no?
face tracking.
Nakita niya na talagang tumira, direkta yung ating president.
So holder siya guys, holder, phone holder. Pero mag-ano siya, mag-follow.
No, yung immediate reaction ng isang leader na galit, no?
360 ang ikot niya, 360 mag-follow siya sa sayo kung maggalaw-galaw ka man.
Babawian natin yung China, di ba?
Pero hindi, china-charge ko pa at tingnan ko kung marunong ba akong mag-sit up niyan.
Yun yung sana. Eh kaso po ito eh nakalipas na yung ilang araw eh. Na cool down ka na eh.
So,
Kung ito po, immediately after na binomba tayo, nagsalita si Pangulong Marcos ng mga ganito, ulitin lang natin kung ano yung sinabi ni Pangulong Marcos.
gagamitin ko yan sa susunod kong vlog kung ma-sit up ko na. Ay nako. Yan. Gusto ni Richard maraming ano, luya.
Relevant national government agencies,
Kaya lagyan natin ng luya.
there shall be implemented over the succeeding, there shall be implemented by the relevant national government agencies a response and countermeasure.
Maaga akong kumain para kito-kito, sana kito-kito. Bumalik na naman ako nito sa pagkain ng marami. Nag-ano na sana ako eh.
No? Ibig sabihin, napag-isipan na to ng Pangulo ng Pilipinas.
Nagliit-liit na sana yung kinakain ko. Ngayon bumabalik na naman ako sa maraming kinakain.
Hindi na po to out of ano. Kaya meron talagang response.
Talagang mahirap magpigil ng pagkain.
At ang nakakatakot nito, sinabi niya to after
Nagpigil lang ako yung ano, yung may nararamdaman ako na hindi, ano, nahirapan akong
niya na magkaroon ng constant communication with allies, partners, and friends in international community.
magbawas ng dumi. <laughs> Yan lang ang nagdahan-dahan sa pagkain. Ngayon, back to normal na naman yung pagkain ko.
Pero before po nito, magko-conduct na rin po yung China ng mga Military exercise with our ASEAN Neighbors, no?
Talagang busog kung busog. Busog, lusog. So, ito. Itong ginagawa natin ngayon, guys.
Tayo po, solo tayo sa ASEAN, sa mga ASEAN.
At nakikinig-kinig ako sa mga vlogger sa Pilipinas, mga political vlogger.
Ibig sabihin, pag nagkagulo po dyan, hindi lang po China ang posible natin makalaban.
Lagi ako nanonood, no, oh, nanonood, nakikinig, nanonood din kasi YouTube. Ano nang kalagayan ngayon sa atin? Delikado na pala yung atin kung magbangbang-bangbang na.
Okay. So ano po ang nakakatakot dito? Ito po ang nakakatakot.
Ewan ko ba, ano nangyari sa Pilipinas?
They have offered to help us.
Kung ano ba talagang totoo, maganda ba ang sitwasyon natin ngayon or hindi?
Nakakatakot ba yun, Badong? Eh, nag-offer nga silang tumulong. Teka lang, hindi naman sila nag-offer na tumulong para makipagdigmaan.
Narinig-rinig ko rin, guys, na ano, kahit sa mama ko, nagtanong ako kung totoo ba, sabi niya, oo, may usap-usapan doon.
Tuloy natin.
Yung ano guys ba, yung may mga ngatok sa gabi daw, sa bahay.
They have offered to help us on what the Philippines requires
Sa awa ng Diyos, hindi naman nangyari sa amin, no?
to protect and secure our sovereignty.
Sa bahay ng mama ko. Pero nga lang, meron nga daw, naririnig daw din ni mama na ganyan, may mga usap-usapan na ganyan.
Unawaan niyo po yung sinasabi ni Pangulong Marcos. Hindi po sinabi ni Pangulong Marcos na nag-offer sila na makikipaglaban side by side with Filipinos.
Totoo kaya yun? Kayong taga-Pilipinas.
Hindi po. Ano po ang sinabi niya? They have offered to help us on what the Philippines requires
Totoo kaya yun o probinsya lang yun?
to protect and secure our sovereignty. Ano ang kinakailangan ng Pilipinas para maipagtanggol ang ating kalayaan, ang ating sovereignty.
Sila mama, probinsya kasi. Probinsya kami. Sana naman hindi kakatakot naman. Nagbalikan na yung mga ano, delikado.
Sovereignty and while ensuring peace and stability in Indo-Pacific.
Ewan ko ba? Sana wala yan sa amin. Pero narinig na nga daw ni mama.
Hindi po nila sinabi ng mga kaalyado natin na they will fight side by side with the Philippines, with the Filipinos.
Ano kaya mga kailangan nila? Yung ano, kakatok daw sa bahay pag ano, gabi, ano na, gabing-gabi na.
Hindi.
Kaya, ano kayang kailangan?
Ang sinabi po niya, they have offered to help us on what the Philippines requires to protect and secure our sovereignty.
Ewan ko kung mayroon ba din ganyan sa city. Siguro wala kasi ang city naman, marami namang tao kahit gabi na. So wala sigurong ganyan.
So kung ano ang kailangan natin, ipo-provide nila.
Sa probinsya lang siguro meron. Ewan ko ba?
May naaalala po ba kayo na bansa na ganyan?
Nakatakot na ang ano panahon ngayon. Hindi na tayo takot sa multo, takot na tayo sa tao.
Ganyan ang sitwasyon? Meron po. Ako, naisip ko talaga, Ukraine.
Ay nako.
Ito po, wala pa po pero
Lalo pang ano, mahirap pa sa atin. Mas mahal pa yung mga bilihin.
nagdeklara po si Pangulong Marcos ng ano, sinasabi niya na we will respond.
Tapos, may mga ganyan-ganyan pa.
We will make a corresponding response.
Tapos, may mga balita-balita pang delikado tayong magbang-bang-bang-bang sa China.
Noong siya po ay nagkaroon ng komunikasyon at nangako itong ating mga kaalyado na mabibigyan nila tayo ng mga requirement, mga required natin to protect us.
Ewan ko guys. Ano kaya nangyari sa atin? Anong nangyari sa ating bansa? Uuwi pa naman sana kami, uuwi pa naman yata kami ngayong taon, pero ewan ko lang.
Okay. Magkano bayad sa Totoo naman, Emilio Espino. Alam mo, sa totoo lang, seryoso na po itong pinag-uusapan.
Nadidepende lang kung ano. Kakatakot.
Panay pa rin kayo bayad-bayad.
Kakatakot guys.
Ano naman pinagsasabi niyo? Pangulo ng Pilipinas, hindi mo ba alam na ang Pangulo ng Pilipinas eh ano?
Totoo lang.
Kung anong sabihin ko, yun ang mangyayari sa Pilipinas.
Ano kaya din itong ano natin, no?
Seryoso po.
Nagdadala sa atin ng bansa.
Bayan pa rin ang binibintang nyo.
Maganda kaya yung ano? Anong bang kalagayan talaga natin sa ating bansa ngayon?
Ano po ba yun? Kung ano man yung tinitira mo ngayon,
Yung sa mga government official natin na nasa mga matataas na pwesto.
kitain mo talaga yan. Seryoso na itong usapan.
Ano ba talaga?
Baka akala nyo, kwentuhan pa to.
Maganda ba ngayon?
Tuloy natin.
Ano bang status ng Pilipinas? Delikado ba?
Okay. So, ibig sabihin, tayo po ay
Ay, sana masolusyonan. Tapos, takot akong umuwi sa Pilipinas kasi bumabalik na naman yung mga ano sa airport.
nakapromo na. I have given, ito po ang sabihin ni Pangulong Marcos.
At tapos hindi natin alam kung saan tayo tatakbo.
I have given them requirements and have been assured that they will be addressed.
Sino ang hihingian natin? Ay nako. Hindi man natin alam kung magreklamo tayo, kung may matatanggap sa reklamo natin, ayusin tayo sa pag ano.
So, ibig sabihin, nangako po yung ating mga kaalyado na anuman ang kailangan ninyo.
Pag, ano yun?
Ha? Ano man ang kailangan ninyo
Kung may reklamo tayo, ayusin nila yung pag-asikaso sa reklamo natin.
para ipagtanggol ang inyong sarili, <laughs> ipo-provide namin. So kung kinakailangan nyo ng warship, malamang.
Ay nako. Ano kayang gagawin natin?
Tapos sinabi
Okay na ito. Anong nangyari sa ating bansa?
I wear a few different hats as CFO. Sometimes chief CFO.
Hindi natin alam kung ano nangyari sa ating bansa. Ba't nagkagulo-gulo?
Whenever there's a fire in the business, I'm often there first. And I think it's a bit that I really enjoy and love.
Sila-sila ang naglalaban.
It kind of spreads more widely in the company.
Di ko alam ang dahilan
Whatever hat CFOs like Imran need to wear, Sage has tools and insights to help them knock it out of the park.
ng gulo. Yan.
Sage, the business club.
Mahirap.
po ni Pangulong Marcos na ibinigay ko na sa kanila yung mga kailangan natin.
Ay, naku natin.
Grabe po. No? Kung hindi kayo natatakot sa mga palitan na to. Si Pangulong Marcos po yung nagsasalita niyan. Matagal po siya bago nagsalita.
Iwan ko.
Kaya po lahat ng mga magsalita na si VP Sara, nagsalita.
Iwan ko.
Lahat na po ng mga sinasabi ng mga kung sino-sinong amuyo, wala na pong silbi lahat yan.
Na-stress ako sa mga balita sa Pilipinas.
Wala naman talagang silbi. Dapat nga ngayon.
Yay.
Dapat nga ngayon, di ba? Sa totoo lang po, dapat ngayon, hindi na nga nagsasalita. Alam niyo po, tama yung ginagawa ni VP Sara, manahimik. Dahil wala naman po na itutulong. Bibigyan ko po kayo ng halimbawa.
See, nakikinig ako guys.
O, gusto niyo na magsalita si VP Sara.
Nakikinig ba kayo?
Ito po, salita ng salita.
Yan.
Si Risa Hontiveros, I'm enraged at how China's water cannons relentlessly attack our Filipino personnel.
Ay. Okay guys, sasalang na ako na itong mga ano natin guys.
Kung may hindi ka magagalit dito, baka hindi na sila Pilipino. To China, you should be ashamed. Stop behaving like criminals. Puti, nakusampay China na kriminal.
Mag-ano pa ako.
Have some decency. It's not too late to act like a dignified country. Oh, salita kayo ng salita. Pero ano yung nahiwatigan mo kay Risa Hontiveros? Gusto niya ba ng gera o patayan?
Ito lang naman yung ano ko guys, mga sahog-sahog sa sabaw ko at saka cabbage.
Okay. Wala naman pong katuturan.
So nag-video lang ako guys para
Kahit sino po magsalita din dyan, wala po kayong bilang lahat.
nag-video lang ako para may maano ako, may malagay ako sa aking ano, may ma-upload ako ba.
No, wala po kayong bilang lahat. Okay, nagsalita na po ang Pangulo, babawian natin ang China. Sana po itong Kwaresma. Sana po itong Friday, Biyernes Santo, makapag-isip-isip po yung mga peace loving sa China, sa Pilipinas.
Hugasan natin. Tapos,
Makumbinsi po ang mga leaders na wag na nang matuloy.
ito, i-slice natin. Tapos magluluto na ako guys. At thank you sa inyong panunood.
Mag-usap na lang kayo. Wala po kasing sinasabing mag-usap.
Talagang ang video ko ay ginagawa ko lang na ganyan.
Okay.
Bahala kung may manood o wala.
Pero marami po talagang merong bigat eh.
Kasi, kabigat ba?
Yung salita mo kaya tawa, kaya asar lang yung mga, nagsalita na ba ang Vice President?
Parang may maano lang ako, malagay lang ako sa aking account. Ay, nako. Konti lang naman lutuin ko.
Okay, eto pa po.
At magluluto din pala ako ng ano,
Ngayon, rumisponde na po yung China.
yung cornbread. So mamaya, pag maluto ng cornbread at itong cabbage soup ko, pakita ko sa inyo guys bago ko ito i-upload.
Kaya po medyo hindi po mapakali. No?
Okay, dokie?
Hindi po hinayaan ng China na makalipas ngayong
Thank you sa panunood.